Magandang gabi po sa inyo lahat. Nawa ay masuportahan niyo po ang aking YouTube channel na Tanayans. Ito, punta ako sa labas. May nakita kasi ako. Ay, grabe naman si pareng Wits, oh.
Ginagawa Ginagawa mo.
mo. Tawa, oh. Oh, Grabe naman tao na yun, oh. Ah! Tawa-tawa, oh. Ah, grabe tawa ng tawa, ah. Ayun, puso na yun, oh. Grabe naman yun na, ano, mga busy sa laro sa ML, oh.
Tama kayo, Ako na mali.
Yun, oh. Ah, grabe kung mag-skill, oh.
Sana all.
Ah! Grabe talaga. Busy-busy yan sila sa ML, oh. Yun, oh. Pambansang laro kasi yan, eh. ML, eh. Ayun, oh. Ah, grabe. Ang lalakas ng ano nila, ah. Ah! Takbuhan na, oh. Ah, grabe naman yan, oh. Oh. Galing talaga nila maglaro ng ML, oh. Kung marunong lang sana ako niyan, maglalaro rin ako ng ML. Eh, hindi kasi ako marunong niyan. Kaya, pinapanood ko na lang sila. Ayun, oh. Guys, sana magustuhan nyo to, guys. Pambansang laro talaga ito nung ginagawa nila, eh. What? Ayun, oh. Ayun. Ah, grabe kung umiskill, oh. Ah!
Alam niya, yabang mo.
Ganyan pala sa ML. Pag naglalaro, tahimik. Bakit kaya? Ay, naku. Ah, puso, bakbakan na, oh. Naku. Ayun.
Bakit ganyan na inaasal mo?
Yun na.
Ano ba ang drama mo sa buhay?
Ayun, oh. Grabe, bakbakan, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Grabe, oh.
Hoy! Mga bunganga nyo!
Ah. Ang laking tao yan, ah. Yun, oh. Grabe naman lalaro nila, oh. Ang lulupit, oh. Ayun, oh.
Aga-aga baka chance
Ayun, oh. Grabe naman yun, oh. Yun, oh. Ah. Ah. Puso yan. Ayun, oh. Grabe naman yan, oh. Ah. Grabe na ba? Puso na yan, oh.
<laughs> No, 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 no.
Ah.
Sa laro sa ML yan, oh. Yun, oh. Pambansa talagang laro yan, eh. Ayan, oh. Kitang-kita nyo talaga yan. Legit na legit yan. Ayan, oh.
Nilang tumbahin ang gobyerno.
Yun, oh.
I don't mind.
Ah! Grabe.
Tang inang lamok kalitse na init ng ulo ko.
Lakas ng mga ano nila, oh. Ayun, oh. Ah! Grabe. Ayan na, bakbakan na talaga maigi, oh. Oh. Ah!
Oh my God!
Grabe talaga mga ano nila, oh. Yun, oh. Puso na yun, oh. Hindi oh, ganun din, oh. Siguro magkakakampi sila dito. Ayun, oh. Eh, parehas yung ano nila, galawan, eh. Yun, oh.
Wala na yan.
Yun, oh. Ayun, oh.
Basic.
Ayun, oh.
Ito to naman mo.
Thank you, guys. God bless you all, guys.